Marami man akong napagaling na stroke patient, pero hindi pa rin sapat ang aking kakayahan. Dahil minsan marami din akong nakakaligtaan para dukutin ang lahat ng litid sa katawan ng pasyente. Magkagayon pa man, ginagawa ko ang lahat para matulungan sila. Kahit na sa pananalita, dahil apektuhan ang kanilang dila, ang kanilang ngalangala dahil sa stroke. Naway matulungan ko pa sila ng husto. Marami kasi ang ganitong mga pangyayari na kahit pati ang dila at saka yung pinakatonsil nila ay naapektuhan dahil sa hypertension. Kaya sana naman uh, kung naibigan mo ang videong ito, paki-like and share po para marami pa akong matulungan na mga pasyenteng na stroke. Maraming salamat po.